Aries, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green number twenty, number twelve, at number seventeen. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold number eighteen, number twenty-four, at number thirty-three. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number ten, number eight at number thirty-nine. Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink number eighteen, number thirty-six at number twenty. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red number thirty, number eleven at number thirty-seven. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue number ten, number thirty-five at number forty-two. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number ten, number twenty-five at number eight. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow number ten, number seventeen at number thirty-four. Sagittarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold number twenty-four, number ten at number eighteen.
Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number five at number fourteen at number thirty-two. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-eight, number ten at number thirty-five. Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-one, number six at number twenty-four.